Pamamahay ko ito. Akong nasusunod dito. Kung ano ang gusto kong pag-usapan, walang makapagbabawal sa akin. Alam ko, nagpapalabas lamang kayo mag-asawa. Nagkukunwari kayo ni Carol. Pero ang katotohanan, hindi na kayo nagkikita at hindi na rin kayo nagkakausap. Hindi kayo nagsasama at hindi na rin kayo Paano kayo magkakaanak? Kaya sabi ko, mas malaking diferensya ay nasa sayo.
Ba, talagang milagro ito. Inabutan kita rito. Absent ka ngayon.
O ikaw, bakit umuwi ka pa? Sabihin mo nga sa akin, Chris. May ipinagmamalaki ka ba sa akin?
Ayoko ng away. Masyado maiksi ang pasensya ko sa panahon ito. Kaya huwag mo ako hamunin. Pasalamat ka, umuwi pa ako ng bahay.
Bakit mo ako sinasaktan ng ganito?
Bakit? Ikaw lang ba marunong manakit?
Pagsisisihan mo ito.
Matagal na ako nagsisisi.
Ingrato! Wala kang utang na loob!
Meron, Carol. Kaya narito pa ako hanggang ngayon at nagtitiis na makisama sa'yo sapagkat marunong akong tumanaw ng utang na loob.
I'm sorry. Matagal na kitang hindi nadalaw.
It's okay. I was busy anyways. Tinatapos ko lang yung canvas na yan para sa exhibit ko sa susunod na buwan. Siya nga pala. Pagkatapos ng aking exhibit, baka hindi na tayo magkita.
Anong?
Babalik na ako sa Europe. Pinayagan na ako ng papa eh.
Nelly, anong?
Gumawa na ako ng desisyon, Dom. Ikaw ay hindi para sa akin. Ako? Huwag kang mag-alala. Sanay na naman ako masaktan eh. Sabi ko sa'yo, kay ibang aking paniniwala eh. Para sa akin, mapaligaya ko lang aking minamahal. Magbibigay ako.
Sabi nila, hindi na raw uso martir sa panahong ito. Pero sabi ko, pwede pa rin hanggat may tunay na pagmamahal sa buhay na ito. Sabihin mo sa akin, Dong, nagkaroon ka ba ng pagtingin sa akin? Kahit konti?
Carol, sinabihan mo ba si Chris?
Ah, opo. Sinabihan ko ang sekretarya ko na tawagan siya bago ko pumunta rito.
Kayong dalawa, oo.
Teka, teka. Matagal na kaming nawala rito. May nangyari bang masama sa inyong dalawa ni Chris?
Tisha, tubig pa para sa Senyorito Winston. Leo, more wine?
No more.
Kung inintay pala natin ang lalaking yon, siguro namatay na tayo ng gutom.
<laughs>
Totoo ba ang binalita sa akin ng mama na malapit na kayo maging mama at papa?
Yeah, it's positive.
Bakit naiinggit ka?
Magiging hipokrit ako kung sasabihin kong hindi.
Carol, kung gusto mo, pagbalik namin ni Winston sa States, sumama ka sa amin. Dadalhin kita dun sa doktor ko. He's good. He performs miracles.
Wala naman sa babae niya ng diferensya.
Mama.
Ah, I'm sorry, folks. I'm really sorry. Mabuti naman din niyo ako hinintay at meron ako emergency conference dahil sa gusto rin mag-strike ng union natin sa factory sa Laguna. Hi, Winston. Welcome home, Winston. Kaya? Sorry, naputol yung kwentuhan ninyo.
Hindi bale. Ikaw talagang pinag-uusapan namin.
Mama.
Malapit na akong magkapo kay Winston at kay Lea. Sa inyong dalawa? Ewan. Sabi ko nga, wala sa kanyang diferensya, kundi nasa sa'yo.
Kundi sa akin, Mama. Kailangan ba pag-usapan ng tungkol sa pagbubuntis sa okasyong ito?
At bakit hindi? Hindi naman kayo iba sa akin. Kulang na lang siguro sabihin mo ako isang bastos, Chris. Pero huwag mong kalilimutan, pamamahay ko ito. Akong nasusunod dito. Kung ano ang gusto kong pag-usapan. Walang makapagbabawal sa akin. Alam ko, nagpapalabas lamang kayo mag-asawa. Nagkukunwari kayo ni Carol. Pero ang katotohanan, hindi na kayo nagkikita at hindi na rin kayo nagkakausap. Hindi kayo nagsasama at hindi na rin kayo Paano kayo magkakaanak? Kaya sabi ko, mas malaking diferensya ay nasa sayo. Nambababae ka, hindi ba? May babae ka! Niloloko mo ang aking anak. Ano? Bakit hindi ka sumagot?
Ikaw ang bahala, ingrato. Madali kitang maibabalik doon sa pinanggalingan mo. Doon sa basurahan!
Bahala kayo.